Oy mga tropa, para hindi kayo mahirapan mag-fusion, ito po yung technique ng pag-fusion na easy lang. Ang issue lang naman is pasmado yung nag-fusion. Alam nyo man naman kung pasmado ka, ay yung mga kamay mo ay nagkukurog.
Schedule.
<laughs> Ano kaya sa Tagalog ang kurog?
Nanginginig.
Ah, nanginginig.
Ganito ba?
So tingnan nyo po ito. Ito po ay one hundred one percent na hindi mapuputol yung fiber kapag pasmado kayo.
Ano ano ano?
Yan po ating si technician na si Ivan.
Gawad!
<laughs> Kagawad Ivan.
Ang isa kami mga biyesta may immortal
<clears throat> Ito po ang ipinagbabawal na teknik ng pag-fusion. Ayan na po, pinapasok na yung fusion, ay yung pipe. Ready na po yan for fusion.
Ano siya?
Yan, okay na po. Ito na po ang ipinagbabawal na teknik. Easy po, kasi pasmado po yung ating technician na nagpe-fusion. Tingnan nyo po ang gagawin niya.
Hmm?
Kumuha lang siya po ng kimpit
Oh, pero mga kami.
at inilagay pa rin sa kabila.
Okay, ito na.
Ito po ang easy step para hindi po kayo maputulan ng fiber kapag nagpe-fusion. Tingnan nyo lang po. So sa mga nagpe-fusion dyan, alams na easy lang po ang pag-fusion para walang putol yung fiber natin. Dandahan niya. Yan na po. Easy na po. At ipapasok na yung <clears throat> no lock. Yan. Easy na lang po para sa mga pasmado. Okay po. Ngayon lang po ito nangyari kasi napag-isipan niya lang. Easy step lang po. Siguro sa iba, nagawa na ito. Pero sa mga hindi pa at wala pang alam, ito lang po yung technique para hindi po maputol ang fiber natin sa pag-fusion. Dahil pasmado ka, nanginginig yung kamay mo, ito po sigurado. <coughs> Ay. Okay na po. Sir naman, Balmo?
Easy!